Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay pinakiusapan nga ng todo-todo nito ngang si Divina ang kunwaring anak niyang si Princess dahil nga sa mabuti at mabait ito ngang si uh, Princess ay nagawa nga niyang sundin ang uh, pakiusap nga ng kanyang itinuturing ngayon na mama na ito ngang si Divina, kung kaya't ginawa na nga lamang ni Princess ay tuluyan na nga siyang nagparaya na kahit masakit sa kanyang uh, damdamin at ang kanyang pusong sugatan dahil nga mahal na mahal niya itong si Savior ay nagparaya siya dahil sa kahilingan ng kanyang mama. At dito naman ay uh, sobrang uh, sakit ng uh, dinaramdam nitong si Princess na ang buong akala niya ay dadamayan nga din siya nito ngang si uh, Divina. Ngunit nang sabihin nga niya ang sakit na nararamdaman nito ngang si Princess sa kanyang itinuturing na ina ay binaliwala lamang si Princess nito ngang si Divina at sinabi nga dito na mas kailangan na kailangan daw siya nito ngang si Libby. Dito sana Princess ay napaisip ka na kung ikaw talaga at mahal ka ng itinuturing mong ina ay hindi ganyan dapat ang treatment at trato sa'yo. Dyan pa lang ay mapapansin mo na ang malaking pagbabago dahil ikaw nga ay hindi tunay na anak nito ngang si Divina. Kung kaya't dito naman ay uh, susundin din nito ngang si Savior ang kahilingan nito ngang si Princess dahil ganun niya nga ito kamahal at ayaw niya nga itong masaktan at maipit nga sa sitwasyon. Kung kaya't ang gagawin nga dito ni Savior ay meron siyang isang matinding plano na walang nakakaalam kung hindi lamang siya, kahit nga itong uh, si Princess at si Justin ay hindi niya alam kung ano talaga ang tumatakbo sa isipan at sa utak nga nitong si Savior na ito palang si uh, Libby ay kukuhanin lamang niya ang loob at uutuin niya ito kung bakit nga ba ganun na lamang nga ito pinuprotektahan nito ngang si Divina, si Libby at ano ang meron sa likod ng pagprotekta nito ngang si uh, Divina kaya Libby. At ito ang tutuklasin ngayon nito ngang si Savior na hindi alam ni Princess at ni Justin ang katotohanang plano nito ngang si Savior. Ito na kaya ang pagkakataon para matuklasan at malaman ni Savior ang katotohanan na lihim nito ngang si Libby at itong si Divina. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!